Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Magkakaibigan na nag-color analysis gamit ang menu ng isang restaurant kinaaliwan online. Hampas ticket, nawawalang salitang oras nga ba sa wikang Filipino? Facebook page ng lungsod ng Maynila nabawi na makalipas ang isang buwan. Epekto ng verbal abuse sa mga bata, katulad din sa nakaranas ng physical abuse ayon sa pag-aaral. Reconsecration ng isinarang simbahan sa Misamis Occidental dahil sa viral video na dinuraan ng netizen ng Holy Water Font gaganapin bukas. Bangkay ng nawawalang Antarctic Explorer natagpuan sa glacier matapos ang animnapu't anim na taon. At sa trending showbiz balita, Momoland magbabalik music scene matapos mag-disband noong twenty twenty-three. At twelve album ni Taylor Swift na The Life of a Showgirl ilalabas na sa October three. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din na aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kamakailan, naging patok sa mga artista at social media personalities ang color analysis. Sa pamamagitan nito, natutukoy ng mga individual ang kulay na bagay sa kanila at mas nagpapalitaw ng kanilang features. Pero ang prosesong ito, aba, may kamahalan. Kaya naman maraming gumagaya nito gamit ang mga makukulay na bagay na matatagpuan sa bahay. Kagaya na lamang ng magkakaibigan na ito, na pati menu booklet sa isang restaurant ay hindi pinalampas. Panoorin ang report ni Rose Babiera.
Dito sa akin.
Medyo light, medyo light na yellow, pwede. Ayan!
Ah, kaya pala medyo maganda ako sa photo.
Aliw na aliw ang mga netizen sa grupo na ito dahil sa kanilang creative at budget-friendly na color analysis. Ang magkakaibigan kasi, aba, pati ang menu ng restaurant kung saan sila kumain ay talagang hindi pinalampas. Sa video na pinost ni J B Geronimo, mapapanood ang isa sa grupo na mistulang client, habang ang kanyang mga kaibigan sa likod ng kamera ay ang mga color analysis specialist. Pero sa halip na color palette sa anyo ng tela o cardboard na ginawang color wheel, ang gamit ng magkakaibigan ay ang menu o yung listahan o tala ng mga pagkain na available sa restaurant. Sakto kasi na sa bawat pahina ng menu booklet ay iba-iba ang kulay. At sa paglipat sa bawat page, kita nga namang effective ito dahil nagbabago ang pagtanggap ng mukha o kulay ng balat ng lalaki sa bawat kulay. Kaya naman ang mga netizen, may mga pabirong hirit kung ano ang kulay na bagay sa kanya. Nagoglow daw siya sa binagoongan, ika ng isa. Hirit naman ng isa ay lumiliwanag umano ang balat nito sa crispy palabok. Pero para naman sa isa ay hindi umano bagay sa kanya ang sisig. Pero gayon pa man, hindi naman nasayang at magagamit talaga ng magkakaibigan ang analysis na ito kahit pa hindi dumaan sa aktwal na proseso. Dahil maski ang mga netizen ang nakapuna, na bagay sa kanya ang mga light and pastel colors, gaya na lamang ng lavender at light blue. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, tuwing sumasapit ang Agosto, bidang wikang Filipino, lalo na sa mga eskwela. Mula sa bihis hanggang sa mga patimpalak, ramdam na ramdam ang mayaman at makulay na kulturang Pilipino. Gaya na lamang ng ating wika na may taglay pa lang iba't ibang muka sa larangan ng oras at astronomiya, taliwas sa kinalakihan nating umaga, hapon at gabi. Ang mga detalye alamin sa ulat na ito. Labing isang salita. Sino mag-aakala na ganito pala karami ang mga salitang tumutukoy sa iba't ibang posisyon ng araw sa loob ng twenty-four oras? Usap-usapan ngayon ang Facebook post ni Tristan, isang U P graduate at dating guro, bilang paggunita sa Buwan ng Wika ngayong Agosto. Batay anya sa pag-aaral ni Dante Ambrosio, father of Philippine Ethno-Astronomy, ang isang araw ng Pilipino ay nahati sa labing isang bahagi. Hating gabi mula alas dose hanggang alauna. Susundan ito ng madaling araw hanggang sa pagsikat ng araw sa bukang liwayway. Gayun din ng umaga patungong tanghali at tanghaling tapat eksaktong alas dose. Nariyan din ng hapon ang nalalapit na paglubog ng araw sa dapit hapon, ang picture perfect na takip silim.
bago magtapos sa kahabaan ng gabi. Taliwas anya ito sa alegasyon ng mga Kastila na tamad ang mga Pilipino. Pero ang ipinunto ng uploader, ang salitang hampastikin. Ang posisyon ng araw mula alas nuwebe hanggang alas diyes ng umaga, ang huling malulusog na sinag ng umaga. Teorya nito, posibleng itong nagsisilbing pahinga ng mga ninuno nating magsasaka. Pero dahil sa pagbabago ng panahon, ay bumilis at naglaho na rin ang kulay ng ating wika. Aniya, dumating na tayo sa punto kung saan ang dating labing isang bahagi ng araw, naging tatlo na lamang. Umaga para sa pagbangon, hapon para sa pagtatrabaho, at gabi para sa pagtulog. Paghimok pa nito ngayong buwan ng wika, panahon na upang bawiin ang ating oras mula sa magulo at dehumanizing na lipunan. Ang hampastikin ng ating buhay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending story, matapos ang isang buwan, nabawi na ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang official Facebook page ng Manila Public Information Office na may one point three million followers. Pinangunahan ito ng administrasyon ni Mayor Isko Moreno matapos ang issue ng hindi pagto-turn over ng page mula sa nakaraang pamunuan. Ang mga detalye ihahatid ni Mili Borja.
Matapos ang isang buwan, nabawi na ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pamumuno ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ang Facebook page ng Manila Public Information Office. Sa pahayag ng M P I O, kumpleto nang na-recover at maaari nang gamitin ang official page na ngayon ay pinamumunuan ng bagong M P I O team sa ilalim ni City Information Officer E J Clamor Talagtag. Nitong nakaraang buwan, iginiit ni Moreno na maghahain ng kaso laban sa mga hindi nag-turnover ng page, kasunod ang pagtatapos ng termino ng nakaraang administrasyon sa pamumuno ni dating Mayor Honey Lacuna. Humingi rin siya ng tulong sa Meta Philippines upang mabawi ang page. Noong July seventeen, iniulat ng alkalde na gumawa sila ng bagong Facebook page na tinawag na City Government of Manila dahil ang lumang M P I O page ay nasa ilalim umano ng hostage. Ang bagong page ay mayroong two hundred eighty-two thousand followers at one hundred sixty-seven thousand likes, habang ang lumang M P I O page naman na nagawa noong May thirty-one, twenty nineteen ay may one point three million followers. Naglalaman ito ng anunsyo, balita at mahalagang impormasyon para sa mga Manileño at mamamayang Pilipino. Ayon sa M P I O, nananatili ang kanilang commitment na maghatid ng tama, napapanahon at transparent na impormasyon. Ayon kay Mayor Isko, tuloy-tuloy ang trabaho, tuloy ang malasakit, at tuloy ang pagbabago sa Kapitolyo ng bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, sinasabing parte ng paglaki ang mapagalitan ng ating mga magulang. Ngunit kung ito ay sobra at paulit-ulit ng nararanasan ay maaari itong mag-iwan ng epekto sa kanilang pagtanda. Tulad na lamang ng lumabas sa mga pag-aaral na nagdudulot ng problema sa mental health ng mga batang nakakaranas ng verbal abuse kapareho sa epekto ng mga nakaranas ng physical abuse. Ang iba pang detalye ihahatid ni Dustin Bayog.
Kinakitaan ng kaparehong epekto sa mental health ang mga batang nakaranas ng verbal abuse o ang pagsabi ng masasakit na salita at ang mga batang nakaranas ng pisikal na pananakit. Ito ang lumalabas sa pag-aaral sa bansang England at Wales kung saan sinuri ang lagpas twenty thousand na edad eighteen years old pataas. Dito, napag-alaman na sixty percent ang risk ng mababang well-being sa isang tao kung ito ay nakaranas ng verbal abuse ng bata, habang fifty percent naman sa mga physically abused. Ayon kay Doctor Mark Bellis na siyang lead author ng pag-aaral, nag-iiwan ng mas malalim na marka sa mga bata ang mga masasakit na mga salita kaysa sa mga marka dulot ng physical abuse. Kaya naman payo ng grupo, mahalagang konsidera maaaring maging papel ng verbal abuse sa tila tumataas sa level ng poor mental health sa younger age group. Samantala dito sa Pilipinas, nakapagtala ang Philippine Statistics Authority o P S A noong twenty twenty-four ng one thousand nine hundred sixty-seven na batang babae na abuso, habang eight hundred ninety-seven naman ang lalaki, kung saan karaniwang naranasan ng mga ito ay sexual, neglect at physical abuse. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, muling iko-consecrate o bibigyang basbas ang century-old church na Saint John the Baptist Parish kasunod ng viral video na dinuraan umano ng isang netizen ang holy water font ng naturang simbahan. Matatanda ang isinarang simbahan dahil sa viral video na ayon sa mga pari ay na-desecrate ito dahil sa kawalan ng respeto at bilang proteksyon na rin sa mga mananampalataya. Ang iba pang detalye alamin sa trending report ni James Galange.
Muling babasbasan o iko-consecrate ng Archdiocese ng Ozamiz ang century-old church ng Saint John the Baptist sa Misamis Occidental bukas. Ito'y matapos pansamantalang isinara ang simbahan matapos mag-viral ang isang video ng isang content creator na may kitang umano'y dinuraan ng holy water font. Ayon sa simbahan, maituturing na sacrilegious o paglapastangan sa simbahan ng Diyos ang naturang akto kung kaya't kailangan muli itong basbasan bago muling magdaos ng misa. Bukas rin matatapos ang siyam na araw ng pangilin o vigil bilang penance sa nangyaring umano'y paglapastangan. Habang balik operasyon naman na ang mga oras ng misa simula sa darating na linggo. Magugunitang humingi na ng tawad ang vlogger sa simbahan at sa buong sambayanan ng Katoliko, ngunit itinatanggi pa rin nito na hindi umano ito dumura sa naturang holy water font. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, he's come home. Yan na lang ang nasabi ng kapatid ng nawawalang Antarctic explorer na si Dennis Tinkbell, na isang British meteorologist. Sa higit kasi anim na dekada, matagumpay na natagpuan sa glaciers ang mga labi nito matapos itong mawala noon pang taong nineteen fifty-nine. Ang buong kwento panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Kinumpirma nitong Lunes ng British Academy Survey o B A S na tagumpay ng natagpuan ang mga labi ng British meteorologist at Antarctic explorer na si Dennis Tinkbell matapos itong mawala higit anim na dekada o sixty-six years na ang naklilipas. Nitong Enero, isang grupo sa King George Island ang nakakita ng ilang bahagi ng labi ni Dennis kasama ang higit dalawang daan itong personal na mga gamit tulad ng flashlight, radio at ski poles sa bato na lumitaw mula sa natunaw na glacier. Agad naman dinala ang ilang labi para sa D N A test sa nabubuhay pa nitong mga kapatid na si David Bell at Valerie Kelly at doon na ito nakumpirma ng mag-match ang resulta. Ayon sa magkakapatid, laking gulat at mangha nila nang mahanap ang labi ng kanilang kapatid sa loob ng sobrang habang panahon. Laking pasalamat rin ng mga ito sa grupo na tumulong upang mahanap si Dennis sa ika nga ay pag-uuwi sa kanila ng kanilang kuya na labis nilang ikinalungkot. Si Dennis, twenty-five years old, ay kasama sa tatlo pang mga kalalakihan na nakadestino sa King George Island para sa isang two-year U K research. Noong July twenty-six, nineteen fifty-nine, una itong napaulat na nawawala habang inaakyat ang isang glacier sa isla bandang Antarctic Peninsula para sa isang survey mission. Ngunit sa kasamaang palad ay nahulog ito sa isang malalim na crack sa pagitan ng mga yelo. Nasurvive umano nito ang unang pagkahulog, ngunit hindi na muling nahanap pa nang subukan na itong i-rescue. Si Dennis ay kinikilala ngayon na isa sa mga taong nagbigay ng malaking ambag sa early science at exploration sa Antarctica sa kabila ng sobrang lamig na klima sa lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, comeback is real para sa South Korean girl group na Momoland at pop superstar Taylor Swift. Inanunsyo ng date kung kailan mapapakinggan ng Swifties ang kanyang much-awaited twelfth album. Ang dapat abangan sa Momoland at release date ng The Life of a Showgirl, alamin sa report ni Showbiz Angel.
The long wait is over para sa fans ng K-pop girl group na Momoland. Ang grupo kasing nagpasikat ng mga kantang Boom Boom at Bam Magbabalik music scene! Ito ang long-awaited comeback ng girls matapos mag-disband noong twenty twenty-three. Magunita na tatlong taon na rin ang nakalipas mula noong huling naglabas ng kantang Momoland, ang collab track nilang Yummy Yummy Love ng Dominican singer na si Natti Natasha. Ayon naman sa bagong agency ng grupo na Inion Entertainment, kasado na sa September eight ang comeback ng Boom Boom Hitmakers habang tapos na rin daw itong mag-shoot ng kanilang ilalabas na music video. Samantala, sa iba pang balita, Swifties, tuluyan na ngang ni-reveal ni pop superstar Taylor Swift ang album cover, tracklist at date kung kailan ilalabas ang kanyang brand new album na The Life of a Showgirl. Sa New Heights podcast ng boyfriend at N F L star na si Travis Kelce, ikinwento ng singer-songwriter na trinabaho niya raw ito sa gitna ng European leg ng kanyang matagumpay na The Eras Tour. Binubuo ng twelve tracks ang naturang album, kabilang na ang Elizabeth Taylor, Eldest Daughter, Ruined a Friendship, Wish List at The Life of a Showgirl na siyang collab song nila ng Espresso hitmaker na si Sabrina Carpenter. Nakatakdang ilabas ang twelfth album ni Taylor Swift sa October three. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa darating na Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.